Hello, hello, Gemini Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August 25 hanggang 31. So, kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo, Gemini ha, and leave the rest. Use nyo po yung intuition para makuha nyo po yung para sa inyo today. Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron po kayong pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha, huwag niyo po isusulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer that po at the end. So stay tuned for that. Gemini, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming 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 salamat po sa inyong generosity, sa inyong kindness, sa inyong pagmamahal sa ating channel. Every time po na meron po tayong free reading for Gemini po dito po sa James Tarot PH. So from the bottom of my heart, thank you again po for not skipping the ads. So Gemini, ano naghihintay sa inyo ngayong buong August 25 to 31? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Six of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Emperor card. Lovely, lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Knight of Wands. Wow. In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Cups. Beautiful. In the area of what's in your near future, you have the Three of Swords. Ooh, interesting. Napakaganda. Mamaya, pag-usapan natin kung ano lalamanin yan. In the area of your challenge for the week, you have the Seven of Pentacles. Lovely. In the area of your fortune, you have the Fool card. Wow, wow, wow. Napakaganda. Napakagandang time to para sa'yo, Gemini. In the area of your divine messages, you have the Seven of Swords. Wow, you have two sevens here. Seven of Swords and Seven of Pentacles telling you na meron kang swerte this time. You're very, very lucky. You're very, very powerful to change your life for the better. May kapangyarihan ka na baguhin ang lahat. Especially here in your outcome, ano kaya itong potential outcome mo at the end of the week? Mamaya, sabay-sabay ito siyang bubuksan, okay? Ano mo na lingering energy in your background, you have the Knight of Swords. Okay, this week, Gemini, sabi ng spirits mo, do things with energy, with power, with stamina, no? Parang ngayon ang pagkakataon na ilaban yung isang bagay, huwag tulugan, huwag isantabi, huwag i-ignore. Kung kinakailangan ng aksyonan, aksyonan. Kung kailangan ng gawin, gawin. Parang very, very energetic power ito for you this week, no? So kung meron ka mga gagawin, parang kakaroon ka na lakas ng loob na ituloy na, ituloy na, gawin na natin yan. Huwag natin hintayin pa o huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Parang ganyan. So ngayon, para maramdaman mo yan this whole week, the power to change, the power to move, the power to take action, and the power to fight. Kasi parang ngayon, sabi mo, noong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, parang sabi mo, ano ba yan? Dami mga aberya, ang dami nangyayari, lahat naman ginagawa ko, pero bakit parang ngayon, ang daming mga eche-bureche sa buhay ko, no? Pero sabi ng spirits mo, this week, just push forward with momentum, with energy, with power, with might, ano? Kayang-kaya mong abutin lahat this time with enough energy na gawin. Ano? So ngayon, sabi ng spirits mo, naririnig ko, alam mo, laban, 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 Gemini, makukuha mo to.
Especially at the center, you have the Six of Pentacles. Parang sabi ng spirits mo, it's time naman na ikaw naman, no? Ikaw naman this time around na ikaw ang kumuha, ikaw ang kumubra, ikaw ang manalo, ikaw ang tumanggap. Some of you parang may hinihintay na pera, may hinihintay na papeles, or parang money matters na nabinbin nito mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, na parang ano ba yan? Pabalik-balik ako pero parang ayaw dumating, no? Pero ngayon, yung linggong ito, at the end of the month, nakita ko talaga na may papasok na. Darating na, makukuha mo na yung mga bagay na hinintay mo. At ito'y para makakahinga ka na maluwag, okay? Because balance na ang lahat, may panggastos ka na, may pambili ka na. Nakita ko rin parang reward for you. Some of you parang naghihintay ng reward, pagkilala, or i-recognize man lang ni boss, or i-recognize ang effort mo sa time mo. Pwede rin sa family mo to na baka feeling mo you feel so undervalued o hindi pinapahalagahan, hindi pinapansin, hindi pinapakinggan ng opinion. Pero ngayon nakikita ko na parang, uy, naramdaman mo na parang lahat ng pinaghihirapan mo may nararating o may nakikita ka o meron ka nakukuha dyan. So sabi ng spirits mo, i-continue mo lang yan because this August 22, Gemini 22 sa new moon in Virgo, may stretch pa ito, launches important new phase for home, property, or family matters. So talagang may mga matanggap ka this time para sa bahay, baka may mapapagawa ka na, o may perang darating, pampaayos sa mga property, o para mabebenta mo na o mabibili mo na a certain property or gamit, something like that for the family. Basta full of family matters ito this week, stretching after August 22 na magkaroon tayo ng new moon in Virgo according to your astrology and planetary alignments. So asahan mo, everything is gumaganda para sa pamilya, para sa'yo, may makukuha kang pera this time, okay? The Six of Pentacles being clarified by, you have the Page of Wands. Ooh, ooh, ooh. Nakita ko talaga dito, sabi ng spirits mo, Gemini, is to accept what's coming. Okay? I-accept mo lang. At parang sabi, huwag mo daw pag-isipan. Huwag mo nang magdalawang isip, huwag nang parang marami pang contemplation o parang matagal na paghagilap ng rason. Parang ganyan, no? Parang ganyan. Parang nakita ko na once the opportunity presents itself, grab it. Grab it because this will give you more money than you ever realized. So ngayon, magalak ka, huwag ka matakot, huwag mo isipin, ano ba yan, problema na naman, ay ano ba yan, trabaho na naman, ay ano ba yan, panibago na naman asikasuhin. Huwag mo isipin ganun. Panibagong chance ito para sa'yo na ma-excite sa bagong gagawin. A new adventure is coming. Good news. Good news ito, ha. Pag lumalabas po si Page of Wands, good news ito about a new adventure when it comes to your money. Kikita ka rito na malaki. So kung meron ka ngayon mga bagong sideline, bagong trabaho, tanggapin mo, baka makatulong yan sa'yo. Okay? In the area of what you want, you have the Page of the Emperor. The Emperor card is telling you na ngayon gusto mong makuha yung parang control sa buhay mo, no? Kasi parang itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, ang gulo-gulo. Napakagulo ng buhay mo. Napakadaming nangyayari. And parang sabi mo, ano ba, ano ba, ano ba, ano ba dapat kong gawin? Lahat naman ginagawa ko, pinagsumikapan ko, pero bakit hindi ko mahawakan yung para sa akin?
Pero ngayon, this week, Gemini, your ruling planet Mercury will regain strength on August 25. Sa simula ng reading natin, August 25, allowing you to move forward with communication projects. So kung medyo nahihirapan ka sa mga communications mo, sa mga negotiations mo, sa mga agreements or presentation o pag-uusap sa kliyente or sa boss, ngayong linggo ito parang tatapang ka talaga. Magkakaroon ka na lakas sa loob to really move forward sa mga bagay na gusto mong gawin, sa mga bagay na gusto mong sabihin, sa mga bagay na gusto mong makuha. So ngayon, tatalas ang iyong dila, tatalas ang iyong, ay hindi, mali pala yung term, tatalas ang dila, tatalas ang iyong communication skills. Kasi yung talas ang dila, di ba mapanakit ang ibig sabihin nun. Tatalas ang iyong communication skills. Ibig sabihin kung ano yung sinasabi mo, sapat, maayos, naiintindihan ka, napapersuade mo sila, nakakuha mo sila in your corner. Kumbaga, so any communication process this time will be good. Kaya tapangan mo, tapangan mo, makukuha mo yung mga bagay na gusto mo. Okay? The Emperor card is being clarified by the Hanged Man. Yes, ngayon kailangan talaga daw ng kalakasan ng isip. Gemini, kalakasan ng isip, i-pursue ang isang bagay. Huwag alinlangan, huwag I'm hearing dito na parang every step, uy, itanong mo muna. Kailangan buo daw muna sa isip mo bago mo ilaban. Yes, ikaw, pasagod ka ngayon, gusto mo ilaban yung mga plano mo, gusto mo ilaban yung mga gusto mo, pero ang tanong ba, malinaw ba sa isip mo kung ano yung gusto mong yan? Yan ba talagang gusto mong panindigan? Yan ba talagang gusto mong puntahan? Kasi baka mamaya gusto mo lang siya ngayon pero bukas hindi. So make sure na kung ano yung mga bagay na gusto mong itumbok, gusto mong habulin, gusto mong simulan at gusto mong angkinin. Sabi ng spirits mo, make sure muna na sure ka dyan. Okay? Para hindi ka na magsayang ng oras, magsayang ng pagkakataon, magsayang ng laway, at magsayang ng pera. Di ba? So make sure na okay na okay ka, na pagnilay-nilayan mo na bago mo i-push. Okay? In the area of what you need, you have the Knight of Wands here. Knight of Wands is the deliverer then of good news. Dalawang card na nagsabi sa'yo na meron kang darating na good news. This is probably a new adventure, a new way of living, a new money, or a new time para asikasuhin yung mga bagay-bagay. With the Knight of Wands, sabi ng spirit guides mo, go, push, ilaban mo ha. Huwag ka susuko. Meron kang plano this time. Tayo na to para kumubra ka ng pera o makuha mo naman yung mga bagay na gusto mo. Meron sa inyo nalilipat ng career, especially here with the Page of Wands na parang bagong-bago ito sa buhay mo. Whether this is a brand new endeavor o bagong-bagong lugar na talagang sabi mo, dito alam ko kikita ko na malaki. Dito alam ko magiging maayos yung takbo ng trabaho ko at parang equal give and take, mararamdaman ko na pinapahalagahan ako dito, parang ganyan. So, with the Knight of Wands, ang kailangan mo daw this week, Gemini, is lakas ng loob at determinasyon na ilaban yung gusto mo. Okay? Wala kang time na panghinaan ng loob. Kailangan mo ito i-pursue because narinig ko, this is once in a lifetime opportunity na hindi mo kailangan sayangin. Okay? The Knight of Wands, clarify natin. You have, o dalawang cards kunin natin. You have the King of Wands. Yes, King of Wands is really tapang, determinasyon, go-getter, no? So, meron naghihintay sa'yo good news probably from text, call, or chat. Sabi ng spirits mo, hala, may dumating na good news, anong gagawin natin? Aatras ka ba? Papanghinaan ka ba ng loob? Matatakot ka ba? O susulong ka? Sabi ng spirits mo, yes, sumulong ka. Ilaban mo to because this is something that will change your life. Dalawang beses lumabas, meron ka pa palang the Emperor card here. Tapang, diskarte, paniniwala sa sarili, Go push. Nakita ko talaga napakamaalab nitong what you need. All of these are fire signs. The Knight of Wands, the Emperor, and the King of Wands. Kailangan talaga ng sigasig at maalab sa puso mo na ito yung gusto ko, ilalaban ko to no matter what. Tingnan mo ikaw, sumusugod ka with all your power, with all your energy, at walang makakapigil sa'yo. Kaya idiretso mo yan, nakita ko na maganda ang kakahantungan nito. Okay? Uy, Gemini, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Gusto ko sanang tulungan mo ko. Gusto ko kasi sana maka 1,000 subscribers doon and followers. Help me achieve that. So, dalawin mo ko sa Facebook page ko doon ha. At magpakilala ka and sabihin mo kung nanonood ka sa atin dito sa ating YouTube. Okay? So, see you there. See you there. In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Cups. Ngayon, nakita ko na ito ang naka-apekto dito. Eh parang sabi mo, gusto ko nang kumuha ng mga bagay na patas. Gusto ko nang makuha yung mga bagay na para sa akin na hindi katulad dati na parang super unfair, hindi ka pinapahalagahan doon, kulang ang sweldo, maaari. O kaya parang feeling mo, it's already runs its course para sa buhay mo. Sabi mo, time na to para maghanap ng mga bagong bagay na ikakaunlad ng buhay ko. And ngayon, handa ka na umalis. No? Handa ka umalis at parang tinatanggap mo na yung new adventure. Either meron kang bagong trabaho, meron kang bagong career, o meron kang nauohan na na project or bagong simula. Sabi mo, ready, ready na ako harapin to. I'm so excited to travel. I'm so excited to accept this new adventure and new feeling sa buhay ko na parang na-energize ka. And go push. Nakita ko talaga na ito na yung time to find your contentment, to find your alignment and fulfillment sa buhay mo na dating nabinbin o na-sacrifice mo for something. Maybe because ikaw breadwinner ka, dati sinacrifice mo yung mga bagay for the family, for your kids' future. Pero ngayon sabi mo, time na to level up, time na to reach a bigger salary, time na para maghanap ng maalwan o maayos sa trabaho o magandang buhay. Ano, kaya ready ka to travel or search for that and go somewhere else. Na ngayon sabi mo, ito na yung pagkakataon ko na equal na ang lahat. Talagang kakabig ka ng malaking pera dito at magiging excited ka everyday na gawin ito. Okay? The Eight of Cups being clarified by you have the Three of Pentacles. Wow. Nakita ko ito na supportado ka naman ng family mo, no? Supportado ka ng family mo o ng friends mo na gawin ito. Parang sabi mo, long overdue na. Kailangan ko ito simulan. Kailangan ko nang baguhin yung mga dapat baguhin para makaandar na yung kaperahan ninyo. Some of you, either kailangan pang kausapin, either anak or magulang na para ipaunawa sa kanila na, huy, I'm sorry, kailangan ko talaga umalis, kailangan ko na itong puntahan, kailangan ko na mag-iba o kailangan ko na mag-change ng course of my life in order for me to grow. Kasi parang ngayon sabi mo, walang growth dito eh. Walang growth sa ginagalawan natin eh. And tinutulungan niyo man ako, okay man tayo, pero teka, parang pakiramdam ko talaga tinatawag na akong damdamin ko na harapin yung bagong bagay sa buhay ko. And I cannot just sit here and wait for something to happen for me. Parang kailangan ikaw mismo ang kumilos para umalago ang buhay mo. At nakita ko naman akong Hindi nila naiintindihan yan, hindi mo na problema yon, Gemini, okay? Napakahalaga. Kung hindi nila naiintindihan yung mga kagrupo mo, co-worker mo, o kasama mo sa bahay yung plano mo pag-alis, problema na nila yon. Pero ikaw, kung talagang buo sa loob mo na gawin ito, go push. And you will find the right people that will help you sa lugar o sa estado ng buhay mo kung saan ka pupunta. May mga taong makakatulong sa'yo na swak na swak yung inyong energy, swak na swak yung inyong mga mithiin sa buhay at tutulungan ka nila. Hindi ka tulad sa dati mong ginagalawan na parang aping-api ka doon, hindi ka iniintindi, hindi ka inuunawa, na parang feeling mo hindi ka swak doon. Dito talaga papahalagahan ka na, okay? In the area of your near future, you have the Three of Swords. In the near future, I'm seeing here that you're trying now to parang heal yourself from all the pain na kinaya mo from this unfair treatment. May mga nakita ko unfair it's parang feeling mo aping-api ka, tapos parang hindi ka binibigyan ng mga karampatang bagay para sa'yo na parang sabi mo, ano ba yan? Ngayon gusto ko na ibalik yung sigla ng buhay ko. Gusto ko mabalik yung control ng buhay ko na inagaw ng ibang tao o kinontrol ng ibang tao. Ngayon, nagiging malinaw na sa isip mo, ah okay, ito dapat kong gawin, ito dapat kong puntahan, ito dapat kong asikasuhin, at tumatapang ka na. Your fire elements here are tatlo talaga, napakalaking fire elements. You have the Knight of Wands, the Emperor, and the King of Wands. Sinasabihan ka talaga ng spirits mo na this week, Gemini, kailangan ng katapangan mo at sigasig na ilaban to. Kasi baka mag-urong-sulong ka pa pag may nakita kang aberya, pag may nakita kang here and there, pero kung talagang malakas ang loob mo, gagawin mo to. And with the Three of Swords here, napapareminis ka, napapaisip ka na, eh, dati nakakalungkot no, na malayo ka sa pamilya mo, nahihirapan ka sa trabaho, o kaya kayod ka ng kayod, pero parang sabi mo, kailan ba matatapos to? Kailan ba matatapos tong hirap na to? Pero nakita ko na unti-unti naghihilom yun. Pag lumalabas po si Three of Swords in any of the reading, this is all about you healing or recognizing the pain and trying to move on and find solutions para mawala na ito totally. At nakita ko na natututo ka na sa buhay mo para alisin yung mga paningit, alisin yung mga rason kung bakit ka nasasaktan, kung bakit ka nadudusa. Ano? Ngayon parang nagkakaroon ka na appreciation of your life na parang, oo nga no, dinanas ko to dati, dinanas ko yun, napapareminis ka, napapa-throwback ka sa mga pinagdaanan mo. Pero tatanawin mo na lang siya as a lesson. At parang sobrang saya mo kasi sabi mo, ah okay, now I totally understand kung bakit ko dinanas yun, kung bakit ko pinagdaanan yun, kung bakit ako nahiwalay, kung bakit ako niloko, kung bakit napunta ako dito sa lugar na ito, kung bakit ito yung ginagawa ko ngayon. It's because all the pain leads me to a brand new life. So ngayon, talaga namang yung pain mo katabi, oh, brand new beginning. So, wag na wag ka matatakot kahit nasasaktan ka, kahit na durog na durog ka, kasi may bagong simula naghihintay para sa'yo at makukuha mo na ulit yung power mo to change your life for the better and be bolder, okay? Clarify natin yan. The Three of Swords is being clarified by, you have the Tower card. Yes, things are changing na. Napakaganda.
Yung dating painful, yung dating mapanakit, yung dating hirap na hirap, kayod na kayod, gapang na gapang. Eto ka ngayon, nagbabago na ang buhay mo. At bigay sa iyo ni God. Kaya sabi ni God talaga ngayon, sumubok ka, lumaban ka, huwag kang papanghinaan ng loob, huwag kang umatras, okay? Huwag ka atras sa laban. Ito yung linggong ito na sinasabi ni God na itatanim mo na this time yung pagbabagong hinahangad sa buhay mo. We are already a new moon in Virgo after August 22. So kaya talaga may stretch itong pagbabago sa buhay mo na kinakailangan mo yakapin at huwag uurungan, okay? In the area of your challenge, you have confidence, believe in your worth and abilities. Yes, basta may tiwala ka sa sarili mo, may confidence ka, malalaban mo yan. Wala kang kahit sino man sa inyo, sa buhay mo, ang makakapigil sa'yo o makakapag-put down sa'yo. Nanggaling ka na doon, di ba? Nanggaling ka na sa pain, nanggaling ka na sa sorrow, nanggaling ka na sa pagkalagapak, nanggaling ka na sa pang-aapi ng ibang tao sa buhay mo. Ngayon na bumabangon ka at binabalik mo yung control sa buhay mo, yung order sa buhay mo, pinapanghawakan mo na ulit, you're the leader of your life. Ang kailangan mo talaga confidence. Kakaibang confidence na kahit anong mangyari, ilalaban ko to. Kahit anong mangyari, akin to. Okay? Another message, you have love. Love is everywhere. Open your heart to feel it. Yes. Kung ngayon nahihirapan ka, parang feeling mo solong-solo ka o parang feeling mo you're against the world, ika nga, you're one person against the world. Pero kung hahanapin mo yung pag-ibig sa bawat isa, sa bawat ginagawa mo, makikita mo kung gaano ka ka-blessed, okay? At babalik din sa'yo, tatalbog din pabalik sa'yo yung love na yon na kaya mo ibigay at nakikita mo sa bawat tao, okay? In your challenge, you have the Seven of Pentacles. Ngayon, nag-iisip-isip ka na. Ano, Gemini, na parang, maghihintay pa ba ako dito o aalis na ako? Iiwanan ko na ba to? Kasi parang ang tagal mo naghintay eh. Ang tagal mo nagtiyaga para sa isang bagay na parang wala pinapatunguhan. Kaya, dalawang card ang nagsabi dito na yes, you're ready to walk away and chase something that is you truly, truly deserve. Talagang mga bagay na para sa'yo at dapat mong makuha. Ngayon, aalis ka na with the help and support of your colleagues at meron ka ng bagong start talaga dito. Kaya nakita ko talaga dito na ang challenge mo for the week is really pulling yourself away from something na mapanakit. Yes, also because baka kung trabaho yan, napamahal ka na sa kanila, kung pamilya to, nahihirapan kang umalis, o dating pangarap mo na lahat ginawa mo pero walang pinatunguhan. Pero ngayon, kung titignan mo, kung i-evaluate mo yung ginawa mo para ma-realize mo, siguro nga tamang umalis na ako kasi parang walang nangyayari, parang kahit anong kayod ko, wala ko napapala. So ngayon, you need to decide, are you gonna stay there and at hintayin na maganap yung dapat maganap kahit na parang walang-wala na, or mag-take risk ka and mag-try na something new? Nasa sa'yo ang bola, Gemini, okay? The Seven of Pentacles being clarified by the Ace of Swords. Yes, kalinawan ng isip. Sabi ng spirits mo ngayong linggong ito, kailangan malinaw sa isip mo kung mag-move forward ka pa ba o mag-stay ka dito. At kailangan mo daw makita ng dilat na dilat sa mata mo, sa iyong diwa at puso na, huy, nagsasayang ka na ng oras dyan, kakahintay, kakakayod, ito, asang-asa ka sa pangako ng isang tao o sa pagbabago ng isang bagay na walang-wala ka na mapipiga. There's nothing more to expect or to squeeze from this thing. Pigang-piga na yan at parang naubos na yung saysay niya sa buhay mo at kailangan malinawan ka daw doon. Okay, Gemini? In the area of your fortune, you have Stepping into power, you are strong beyond measure. Yes, apat na card nagsabi itong matapang ka at magaling ka. You have the Emperor, the Knight of Wands, the Emperor card again, and the King of Wands. You have the power, you have the stamina, and the momentum na ituloy ang isang bagay. Kaya ngayon, don't let other people stop you. Huwag mo hayaang pigilan ka ng ibang tao. Huwag mo hayaan yung mga bashing ng ibang tao na magpaharang sa gagawin mo. Laksan mo ang loob mo. You are strong beyond measure. Magagawa mo ito. Okay? Use your power. Another message, you have reaching your destination. Ooh, your light is shining brightly. Makakarating ka na to sa destination mo. Kung ngayon nahihirapan ka, this is a confirmation for you na malapit ka na marating sa tinutumbok mong goal, okay? Yung goal mo ngayon, abot kamay na. At babalik na sa'yo yung lahat ng pinaghirapan mo at hindi ka na mapapagod, hindi ka na mahihirapan ulit kasi malapit ka na sa goal mo. So congratulations. In the area of your fortune, you have the Fool card. Yes, bagong simula ito. Either some of you, bagong lugar, bagong career, bagong trabaho, bagong sisimulang gawain, ano, anything that is new, na parang unknown territory or unknown place or talagang hindi ganun kasiguradong desisyon, pero bukal sa loob mo na magsimula at ihakbang ito at ilaban ito. Sinasabi ng spirit guides mo na this is your chance to create it. Okay? Sabi ng spirit guides mo, this new moon in Virgo signals for the time that yung mga plano, tapos na dapat yan, and take action na on domestic matters like buying something or selling something or renovating something. Especially here, parang meron kang binebenta, meron kang binibili, meron kang pinagagastosan. Ito yung time na parang ayusin na yung mga dapat ayusin. Halimbawa, meron kang renovation sa bahay, meron kang binebentang property, o meron kang binibili ng mga bagay na yan. Ito na yung pagkakataon na take action on those plans. Okay, meron din sa inyo gusto mag-apply, gustong pumunta sa ibang lugar o maghanap ng kapalaran sa ibang lugar. Ito na yung pagkakataon para sa you to do that. This is your sign telling you now is the right time to move and be brave na isugal ang isang bagay. Okay? The Fool cards being clarified by you have the Knight of Cups. Ooh, ooh, ooh. Wow, nakita ko to. Somebody's gonna offer you this week, Gemini. Because Knight of Cups is all about offer. Pwedeng offer of love, baka meron sa inyo naghahangad ng pag-ibig, pero medyo malabo yan sa reading na to. Nakita ko talaga na mas malakas offer of a new opportunity. Bagong simula. Maaaring may oportunidad para magnegosyo, may magpapahiram sa'yo ng pera, baka may magbabayad na ng utang, at yung utang na yan magagamit mo para magsimula. Yung perang binayad sa'yo, ang magagamit mong panimula sa bagong trabaho, bagong opportunity, or magbubukas ka ng sarili mong negosyo sa bahay, why not, why not, or sideline. Nakita ko na this is gonna be an exciting moment for you. Kasi yung perang darating, yung opportunity na darating, ito yung parang magbibigay sa'yo ng energy to try something else. And this offer, talagang bagong-bagong ito. At talagang noong una may kaba, may takot kasi parang hala, ang dami ko palang dapat gawin. Pero ito'y panimula lamang. Kaya huwag ka matakot. This is something na papasok ka na sa exciting new adventure ng buhay mo. Kaya huwag mo sayangin yung offer ha. Minsan narinig ko, huwag mo na masyadong pag-isipan. Accept it and go push. Kung kailangan aralin, kaya mong aralin yan as you go on with the job. Okay? O kaya sa opportunity na yan. Kaya mo yan, okay?
In the area for divine messages, you have a personal issue reaches resolution. Yes, kung meron po kayo mga issue ngayon sa personal mong buhay, halimbawa mga away-away o gusot-gusot o may mga bagay kang inaasikaso, huwag ka mag-alala. Malapit na daw matapos yung problema na yan. Kung meron kang inaasikaso mga papeles, parating na yan. Okay? Another message of balance, spirituality, and practicality. Yes, minsan tayo mga tao, sabi ng spirits mo, dasal tayo ng dasal ng mga bagay na engrande. Pero dapat daw, tapatan mo din ng praktikalidad yung mga spiritual na panalangin mo na parang, uy, doable ba yan? Achievable ba yan? Kaya mo bang gawin yan ngayon? Siyempre, di ba yung popular phrase na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung dasal ka na dasal ng mga malalaking bagay, ano yung mga hakbang naman ang kaya mo ibigay in order for you to achieve that? Siyempre, kailangan mo din naman patunayan kay God na seryoso ka sa gusto mo makuha at handa kang gawin ang lahat para ma-achieve yon. So, nasa Diyos ang awa, pray ka ng pray sa Kanya, pero nasa tao ang gawa. Ano yung kaya mo ilaan na effort to achieve that? Okay? Napakamagandang message for all of you this week. Especially here with the divine messages, you have the Seven of Swords. Sabi ng spirits mo, oh, ngayon, kailangan kumilos ka mag-isa. Kung meron mga bagay sa paligid mo na delays o mga tao na hindi maaasahan, hindi mapagkakatiwalaan, o talagang panggulo sa buhay mo, no? Sabi ng spirits mo, take the matters in your own hands. Ikaw mismo kumilos, ikaw mismo mag-asikaso, ikaw ang punong abala, hands-on ka dyan, at maghanap ka doon ng makabagong strategy, okay? Because Seven of Swords all about new ways or new strategy sa mga bagay na tinutumbok mo. Yung mga dati, hindi na umuubra yon. Yung mga dati mong strategy, dati mong paraan, nako, panis na yon. Kailangan bago, bago, bago in order for you to come up on a bagong outcome, okay? New life, new beginning, meron ka ng aalisan at meron ka ng pupuntahan na bagong adventure, kaya kailangan talaga bagong atake ang gawin mo dito, okay? Para sure ball ang tagumpay mo. The Seven of Swords being clarified by, you have the Judgment card. Yes. Ngayon sabi ng spirits mo, gawin mo lang yung makakaya mo tapos ipagpasa Diyos mo na. Napakagandang connection, sabi ko sa inyo kanina na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Gawin mo lang yung gagawin mo, all your best, magpawis ka, pagpagod ka, paghirapan mo, yes, gawin mo lahat ng makakaya mo. Pero yung the rest, iasa mo na kay God. Siya rin magtutuloy ng half of the project or half of the destiny mo para sa ginagawa mo ngayon. Ngayon sabi niya, ipagpasa Diyos mo, itaas mo sa Kanya para gumaan ang pakiramdam mo at walang added pressure for you. Nakita ko naman na magigising ka sa katotohanan, gagawin mo yung tama, and nakikita ko yung enlightenment. Makikita mo this week, Gemini, yung tamang paraan at mararamdaman mo to na parang, okay, this is the right path, this is the right way, dire-diretso lang, kaya mo yan, and everything will be fine, okay? Ang yung outcome, ito yan, but first, bigyan mo kita ng fortune cards. Unang-una, you have chair empty, someone is leaving your life. Ito yon, baka ikaw din to, kasi parang gusto mo umalis at mag-start over. Talagang living your life kasi wala nang saysay eh. Parang natapos na nila yung silbi nila sa buhay mo. Kaya ngayon, time up for you to grow, time up for you to move on. Kaya talagang may aalis, mayroong kapuputulin ng mga ugnayan o relasyon o pagkakataon, okay? Another message, you have pig, beware of greed. O gawin mo lang yung kaya mo ha, beware of too much having everything all at once. Kailangan ko ano lang tama lang, tama lang. And let others have their own share din, okay? Especially here with the Six of Pentacles, parang kailangan mo isipin yung mga binibigay mo ay Ano ba, karapat-dapat bang bigyan siya? Bigyan to, bigyan yan? Think first about your expenses. Hindi lahat ng tao ay binibigyan mo. Parang meron dyan na nananamantala ng pera mo o nananamantala ng mga kaya mo ibigay, no? So mag-isip ka mabuti kung sino yung mga ginagamit ka lamang. Another message of skull, hidden secrets can harm you. Kaya yung mga sekreto mo, itago mo yan. Hindi pwedeng chinichika mo kahit kanino kasi baka gamitin yan against you, okay? Another message, you have spear. Heartache over what you no longer have. Ito yon, napapareminis ka talaga sa past. Sabi mo, ay, dati meron akong ganito, ay dati kasama ko lang siya, ay dati masaya kami dati, pero ngayon kailangan mo harapin yung present time mo. And dealing with the past is something na hindi mo na kailangan balikan, okay? The past will only get you nostalgic, pero walang madudulot yun. Kailangan forward-centered ka at saka future-oriented ka, okay? Ang yung outcome mo, Gemini, ito yon for August 25 to 31. But first, ihanda mo na yung isang tanong ha. Sasagutin ko po yan after this, okay? Ang outcome mo, Gemini, for August 25 to 31 ay you have, wow, Page of Pentacles. I'm seeing you getting that blessing. Meron kang tinatrabaho, pinagsumikapan, nilalaanan, may iniwanan ka at may bago kang pupuntahan here with a full card, a new offer. At eto ka, tinatamasa mo yung magandang bunga ng trabaho na ito o ng bagay na ito. Nakita ko na settled ka na dyan sa trabahong yan o sa bahay na yan o sa lugar na yan at nakita mo yung halaga sa buhay mo at ginagawa mo everyday. Kayod ka ng kayod, you're hard worker. Nakita ko sa inyo, some of you are workaholic na parang sabi mo, hindi ko to papabayaan, hindi ko to iwanan, magagamit ko to for a very long time. Nakita ko investments or para meron kang inipon na ngayon tumutubo na, or some of you parang nag-try na na maglagak ng pera para lumaki o lumago, or landing on a job na long-lasting, permanente ito at saka magagamit mo hanggang sa mag-retire ka. So ngayon, work hard, continue your diligent work, make this your top priority, and everything will be fine. Makukuha mo yung magandang resulta mula dito, okay? The Page of Pentacles is being clarified by, you have the Page of Pentacles. Wow, kina-clarify sarili niya. Sabi niya, yakapin mo mabuti yung blessing. Huwag mo hayaan mapunta sa ibang tao yan. Para sa'yo yan. Kasi pag nagpabaya ka dyan, baka mapunta sa iba. So ngayon, be diligent and be proactive in your job, in your kaperahan, in your negosyo. Ilaan mo lahat ng effort mo dyan para kumubra ka ng maraming pera. Okay? So Gemini, this is your August 25 to 31 reading. Napakaswerte mo. There is a brand new beginning for more money. Congrats po. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So Gemini, close your eyes and concentrate on this one question. Mabilisan lang to, Gemini, ha? Mabilis na mabilis lang to. You have one and you have two. Bigyan din kita ng angel card to clarify all of this. Dahil ang angel mo na sa tabi mo ngayon clarifying this question for you, okay? Kaya pasalamatan mo ang angel mo at saka spirit guides mo because they are here to clear this up for you. Okay, Gemini, open your eyes, inhale. And exhale the answer to your question. You have the Hanged Man in reverse. You have the Lover's card upright. You have a year from now, and you have not the right time. Napakalinaw sabi ng angel mo, hindi daw ngayon ang tamang panahon. A year from now pa maayos yung question mo. Sabi naman ng spirit guides mo, it requires your commitment. It requires your paninindigan sa isang bagay kung gusto mo ba talaga yan o ayaw. Kasi baka urong-sulong ka.
And with the Hanged Man in reverse, either ayaw mo daw malaman kasi, o parang kulang ka pa sa linaw, kulang ka pa sa enlightenment o pagkagising sa isang bagay. Parang ngayon, kailangan daw upuan mo muna, pag-isipan, ito ba talaga gusto ko o hindi? Baka naman nabubulagan ka lang sa ganda o sa ayos o sa pangarap na yan. Baka kailangan mo muna tignan kung ito ba talaga ang gusto ko or now. In the near future, you will have the good result. Pero ngayon, hindi talaga siya para sa'yo, okay? Huwag mo aksyonan ngayon kasi hindi pa ito yung tamang panahon para gawin yung question mo. Okay, Gemini? That is the answer to your question. Ito rin po ang inyong August 25 to 31. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Gemini. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.